Yung kabila pang north.
Ah, pang south po ito. Ilan po yan mostly? Ang dami, no?
Ano, dalawang club yun eh.
Ah,
South at saka ano yan yata, Summer Race.
mga Y B na po.
Oo, hindi na ako naglalagay ng convert. Kasi ito yung aming video.
Picture ka na lang, picture.
Leader.
Ako talaga yung sa dulo yung white feather na hen.
Dito. Patry ito na to.
Kabila pa.
Ah, palagay doon saan. Kay Doc na lang.
Ito ay pang O L R namin.
Ah, ito. Paano daw, Doc?
Ah.
Sa mic.
Ito ba yan, sir?
Ah. <laughs> Ah, ito pang O L R po.
Yan. Ito, pang O L R ito.
Ah, ah, replacement po.
Replacement namin.
Saan O L R yan, Doc? Kay Alegre?
Yung, hindi. Tapos na kay Alegre. Kay F R?
Hmm.
F P R.
F P R.
Ah, ayan. May, ah, may pang-replacement kasi need, needed.
Apat po. Dito na kayo nag-breed pala.
Saka dito, ito breeder namin.
Wow. Ganda. Colony po, ano?
Oo.
Ano po yung pinapag-pair niyo muna?
Uh, pinag-prepare, tapos saka namin sila ipo-pull out pagka malaki na yung mga young bird para matuto yung mga young bird na sumabay kumain.
Hmm.
Tapos saka namin iaakit sa taas.
Hmm. Ito pang ditong race po.
Ah, ah, ah.
Mga breeder.
So, yan mga yan. Tapos yung hen nandito, kabila yung kakak. Yan.
Ang dami.
So,
Ito may mga dati mong breeder, Doc?
eh, ah, ito, bago ko na.
O dati? Bago na.
Mga bago. May mga una pa din, nandun pa rin sa kabila.
Ah, ano na, ah, salita na.
Salita na.
Oo. Kasi ngayon lang uli ako nakapaghanda ng ano,
Breed mo. Ilan taon na po itong ano, bago lang to, Doc, no?
bago lang. Oo, kagagawa lang ito eh.
Uh,
Parang two months ago lang yung ginawa. So ito yung aming mga hindi pa namin na iaakyat.
breeder.
Yan.
Mga off-color, no?
Ah, yellow. Yellow yan.
Oh, baka lumabas.
So,
Mga ilang piraso po itong inyong ano na to?
masaya tigda dalawa yan.
Hmm.
Ilan ba to? six to. Ito ay three, six, nine, twelve. twelve. twelve itong nandito times two. So yun. Tapos dito, six times two.
Filipino brown, no? Iba't ibang bloodline na rin to, Doc.
Ah, iba-iba. May iba-iba. <laughs>
<laughs> Kung saan ang ano, anong mga main ano dito, Doc, na
Hmm. Ah, depende sa pinagkunan.
hmm,
May may nanggaling kay Balcoa,
ah,
kay Peter Blanco, kay Richie, kay Richie.
Alan De Leon, lahi ni Adan po.
Oo. Mm-mm. Bigay, bigay yun sa akin ni Sir Richie.
Meron din. Hmm.
Ah, yun, sa ba yun? Yun, naka, ito, to, to. Ah, ito yung hen na yun.
Ayan, kay lahi ni Adan.
Ah, at saka yun, yun, yun. Finisher ng MacArthur, yung red, yung red.
Brown po.
Oo.
Hmm.
Tapos yung iba, ah, galing kay Luigi, kay Sir, yung taga Ilocos.
Ganda ng grizzle.
Ano pa? Ano yung taga Ilocos?
Ah, si K M G?
Si... Si...
Mga, si Air
Combat.
Alcohol.
Combat. Yung aking itim, yung mga lahi kong red, galing kay Air Combat yon. Yung,
Ang mga bago talaga to, Doc, no?
hindi, in-acquired ko lang last, uh, last ano pa.
Acquire mo.
Tapos yung mga, ito mga ito, kay Peter Blanco to.
Hmm.
Yan. Tsaka yung, yung grizzle na isang maliit na yun, yun. Tsaka yung nandun sa loob yan. Ito kay Sir Balcoa Kalen. Finisher ito ng O L R ng, ah, ah, ito.
Ganda, no? Excellence pa. Ang ganda.
May dalawang anak.
Ang daming stock niya, no, Doc?
Hindi kasi, ano, yung, pag may O L R ka kasi sinalihan, kagaya nung F R, ah, oo, eh, nag-ano sila, naglabas sila.
Hmm. F P R.
So, kailangan mo may, ano, replacement.
Replacement. Hmm. Nakaabang agad.
So, Yan ito. Ito naman ang aming breeder.
Ah.
Mostly breeder ko ay finisher ko, tsaka yung iba, sobrang tatanda na, yung simula pa ako nung nagkalapati.
Kalapati. <laughs> Talaga hindi na binitawan niya rin, Doc, no?
Oo. So, yan yan. Oh, hindi ko tinanggal yung ibang mga ano, kasi yun, kagaya ng isang yun, nakita mo yung grisel na yun.
Mm.
Yung nasa baba nun, yun yung si Gwilin.
Ah, yan po.
Yan, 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 yan.
Yan, si Lane.
Uh, yan yung aking first na nanalo ko ng All Bird sa P R P C.
Ah.
Na uh, triple crown siya lang na, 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 ang nanalo. Tapos, ano pa, complete clocking yan eh.
Mm. Ito po yung north, no?
Uh, North.
North. Ganda pala nito ibon na to.
Yan. So, yan si Gwilin. Yan yung aking mga old na line.
Old lines. May mga itim na rin dito.
Yung itim ko, finisher ko yan, di ba? Ang South. Yan, yung itim ko. Ga- ang bloodline yan galing kay Air Combat.
Um,
Yan, black ko, finisher ko. Yung nasa dulong yun.
nasa dulo.
Oo, yan. Yan.
Ano po ito, mga hen o kak? Kak.
Hen lahat to.
Ah, hen.
These are all hen. Yung mga yan. Uh, nandito kasi finisher, tsaka yung mga matatagal ko ng mga breeder na mga twenty fifteen pa.
Breeder. Oh. <laughs> Unang nag
Oo, mga matatagal na.
unang nagkarera.
Oo. So, binab, ano lang namin, binalik ko lang siya, ano, nag-inbreed lang ako.
Hmm. Nag-inbreeding lang po kayo.
Oo. So, yung mga ganyan, inbreed ko na yung mga yan.
Na maliliit po.
Yan, hindi, anak yan ni Willing.
Hmm.
So, bloodline niya yan.
Puri, buti sa ulo niya, Doc, no? Sa singsing.
Ah, kasi sa tagal na nila, Eddie, maalala mo na
Oh. <laughs> Sa ulo na.
uh,
Sa itsura.
kung saan. Ito naman kabila namin, ito kak lang to.
So, yung camera dito.
Ito ang kak. Sir, ito yung kak namin. Kak section lahat to. Yan.
Puro kak.
Ito, galing kay Orlando Ropido.
Hmm.
Ito. Ito, aming finisher to. Ito ay bulag na to. Pero ano ko to, uh, producer ko to kasi kaya ayokong tanggalin. <laughs> Oo, kaya bulag na siya eh. Ayun oh.
Ah.
Matanda na kasi ito. twenty, twenty-eight pa yata yan. Oh. At di na siya makalipad. Eh, ayoko lang patayin.
Ay.
Tapos, ito lahat sila dito. Yung isang yon, yung nasa dulo na pencil na may puti, anak yun ni Gwilin.
Ah.
Yun yung five months ko na pauwi ko ng Ilocos.
Hmm.
Yung, yung, oh.
Ayan.
Yan. Yan, yan, yan.
Ganda eh, no?
So, lahat ng grizzle ko dito, yan. Yun, na, yung nasa taas nun.
Ah.
Yan, tsaka yun. Uh, bloodline ni Gwilin yan.
Mm.
So, yan. Wala na yung parents ni Gwilin kasi namatay na. So, yan. Gagaya nito. Bigay ni Jets.
Ah.
Ito, to, to, to. Yan. Bigay ni Jets.
Yung blue bar na po na yan.
Ah, yung blue bar na yan. So, sobrang dami nila.
<laughs>
Pinaga dati kasi ito, may ganon, nababalda yung ibon, kaya pinagawa namin ng perch na ganito.
Ah, yung perch na ganyan.
Kasi nababalda eh.
Parang mas maganda eh, no?
Kasi nababalda sila eh. Uh, eh lagi kami may injured. Natama yung pakpak, so uh, nababalian.
Tumatama. Babalian.
Uh, ito yung kauna-unahan kong, yun, yung yan, yan, yan. Yung payat na yan. Yan ang kauna-unahan kong overall champion ako ng Young Bird sa Calapan, C P S C.
Ah. Ah, si Epi. Ay, ito pala yun.
Pero, pero nagpuproduce pa din yan.
Hmm.
Kagaling lang yan sa breeding, kaya ganyan yan.
Hmm.
So, pero matagal na yung baldado.
Pearl eye.
Oo. Tapos, ito, nilipad ko kay Sir Richie, ito.
Ay, ang ano na yan.
Yung green, ito, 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 yung isang yun.
Grease. Ay, ma, ma, ay, may parang may brown.
Yung mab ah, ah. Tapos yun, nilipad ko kay Sir Elando Rupido. Ito, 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 itong, yung grizzle na yan.
Yung grizzle po.
Oo, sa A P R.
Finisher po yan?
Finisher yan ng uh, Santa Ana, Cagayan.
Hmm. Dito na brinid po yan.
Dito ko binirid, pinalipad ko lang kay Sir Orlando Rupido.
London. Um,
Yan. Bloodline yan ay ano, yung Bernasa.
Bernasa.
Uh, yan. So yan yung mga, karamihan dito, finisher ko na. Yung iba. Yung iba naman, dala pa ni Sir Sam, yung unang, yung nagturo sa akin mag-ibon.
Oo, oh, si Sir Sam.
Si Sir Sam. Yan, yan, kagaya ng blue bar na yan. Dala niya yan.
Kanya pa.
Oo. Tanda na yan.
<laughs> Natanda na nga eh. No?
Oo.
Pero nagpo-produce pa po yan.
Nagpuproduce pa yan.
Ah,
Oh, kamumutling lang niya ngayon. So, naayos ko lang sila. Yan. Sino pa ba?
uh, halos sa ulo mo yung <laughs> ibon do ka.
Eto, yan. Anak ni Gwilin, itong nasa taas.
Ay, sa taas. Ah,
Oo. Yan. Tapos yung, yun, yun, yan. Uh, bago kami magtapos ng karera na umalis kami dun sa dating loft, ito yung, eh, hindi, hindi naman nanalo, pero finisher ko ng M S B.
ah, champion niya. Hmm.
Yan, ito.
Sa South pa.
Oo, yan. Yan yun. Tapos, ang hirap nga lang kasi lumipat kami dito.
Hmm.
So, wala pa.
May one year na po ito, Doc.
One year na ba tayo?
Wala pa pala.
Wala pa, no? October, no? Yan, October.
Solid na solid yung mga ano eh, no?
So, ito yung aming, ano, dati kasi eh doon, kaya lang binago ko, parang gusto ko yung style na lumalabas yung mga young bird para makikita.
Hmm. Yung young bird.
Mas maganda kasi na nakakalipad sila.
Pati naaarawan, Doc, no?
Naarawan. So ngayon, uh, pahinga sila kasi mutling para sa susunod na breeding season.
Aha. Anong mostly month kayo nagbe-breed, Doc?
Ah, uh, mostly ano yan, ah, uh, pag nag-release na ng ring, <laughs> yun yung akin.
Bas Basta nakaabang na.
Oo, nakaabang kasi madali namang mag-breed ngayon kasi isang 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 colony na.
Colony na.
So,
Ano to, yung pinapares niyo muna tapos ah
papapares namin. Ayan, pag nangitlog na sila at nakapisa na, saka namin sila inaalpasan.
nalpasan.
Kasi oo, kasi mag ano, may mga territorial, uh, may matatapang, eh yung iba na nabubugbog.
Alam na nila kung saan. Mm. Ah.
Yan yung ating sa nila ko sa M S P na.
Oh, M S B.
All bird.
All bird, third overall yan.
Alin po yung nasa baba na yan?
Ah, si Thirty.
Yan, yan, yan. North.
Alright.
Siya ay pang north, pero pag inilaban mo yung anak niya, pang south.
Anak niya.
Pang south. <laughs> Ang galing.
Oh, kasi pa, inihagis lang namin sa, ayan.
Nauhan sa may ulo ng kalabaw. Wala na.
O, o may, ano, nawawala.
Ah,
Pero eh, ano mo sa south, na,
ayos.
Yung anak niya, anak ni Thirty, naging pang tenth overall ng M S B.
oo. Mm-mm. Yung blue bar dyan, nasa,
ten eleven.
Sa south.
Oh, south, oh, south.
ito, to, to.
Yan, yung sa blue na yan.
Yan.
Ang ganda, no?
Ang nanay niyan ay third overall din.
All din.
Ah,
Na nandun. Ito, producer ko rin ng South. Itong, yung brown na yan.
brown na yan. Mm.
Nakabreed yon. Ito ang kauna-unahang off-color ng C P S C na third.
Ang ano na ng ano, no?
Yan, oh, C P S C pa yan.
P P S C.
Unang-una to. So, itong kauna-unahang off-color na nakapagpa-uwi nung sa South.
Ganun. South.
To, to, to. Tapos, ang asawa niya, nung may, ano, anong club nga yun pa yun? Yung S, ano ba yun?
S S R.
S S R P C. Ito, finisher ko ng Matnog, no? Matnog. Yung S S, hindi, kay, ano, yung A S P P A, ito.
Ah, S U P A.
Ayan.
Finisher ko ng Matnog to. Yan.
Oo nga pala, nagmatnog nga pala ang S P P A.
Yan.
Ay, yung ating champion.
Yan yon. Tapos, ito, finisher ko ng O L R.
Sa Excellence po.
Oo. Yan, ito. E D L.
E D L.
Oh, yan.
Anong mga line yan, Doc, yung isa na yan?
Ah, ano yan eh? Ano yan? Taiwan bird.
Hmm, Taiwan.
Oo. Tapos, yan.
Ito mga brown.
Ano ba to? Ah, ito, galing kay Sir Balcua. Ito. Ito, mga ganito.
Ah, yung mga ganyan ng kulay.
Kay Sir Balcoa to, ng P H A. Tapos ari kay E M, sa I E M to.
Hmm.
Yan.
Nakakuha ka rin pala kay E M, Doc.
Ah, yan. Hindi, yung unang nakuha ko kay E M, nagnanalo ako sa, ano, sa O L R, number eleven.
Hmm.
Tapos na auction, hindi ko na nakuha yung, ano, namatay na yung hen, pero yung cock, andyan pa.
Ah.
Yung anak, yung anak na lang niya.
Nakuha niya. Ah.
Kaya na ini-inbreed namin. So, yan yung mga ibon namin. Yan lang ibon ko.
<laughs> Ah, ang dami. Ito, Doc, padala na to.
Ah, hindi. Parang tatry namin munang kumakain sila para pagdating doon, kaya nila makipagsabayan na.
Abang. Ah. Ah.
So, ano.
Ano mga bloodline yan, Doc? Mga grizzle, eh, no?
Ah, ang grizzle ko ay Bernasa, no? Bernasa to.
Hmm, Bernasa.
Ito, ang bloodline nito ay ito. Yan.
Hmm.
Galing kay Air Combat yung pula, yun namang blue bar ay galing kay Luigi.
Luigi.
Ayan.
Simple lang yung ano ni Doc eh, pero ano, ay proseso ng ano, no? Ay, pinag-isipan mo rin, Doc.
Oo naman.
<laughs> Para madali.
Hindi, parang tinatry ko na yung ganitong style.
Style.
Kung magiging effective.
Ah.
So, tinry ko, ma-healthy naman yung mga young bird.
Ah, maganda naman.
Kaya lang nangyayari pag ganyan, pag lahat bumaba yung mga young bird sa baba, sinusubuan lahat.
Oo.
So, ang tendency, may mga magagaling magsubo, pumapayat.
Pumapayat.
Kaya yung isa naming breeder doon, inilabas ko na kasi pumayat. Second, ano lang namin, clutch. Ano na namin, uh, bawas na.
Hmm. Bawas na.
Uh, oh. Kasi katulad nito, ito mahirap mag-anak to eh.
Hmm.
Ito, isang to. Ito, Arden. Yan. Pure breed ng Arden yan.
Ganda.
Galing kay, uh, kay ano, kay Bart, yung may-ari ng Q P H A.
Bart. Ah, sa kanya pala.
So, doon ko kinuha yung mga bago kong line, ng mga ibon. Meron din ako kay, sobrang dami kong kaibigan, maraming nagbibigay.
<laughs> Wala.
Yung iba hindi ko binibili, yung iba bigay.
<laughs> Ah, bigay na.
Oo. Pagbigay, kagaya kay Richie, wala akong binili dong ibon.
Ah.
Siya mismo ang nagbigay.
Mabait talaga. Ah.
Hindi ako nahingi, pero binigyan niya ako ni Sir Richie.
<laughs> Lahi ni Adan.
Ah, ang binigay niya sa akin ay yung finisher pa niya ng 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 MacArthur.
MacArthur.
At saka uh, North din niya, yung checkered dito.
Wow. Ah.
Siya nagbigay nun eh. Ah, ito.
Solid pala tong kay.
Ito. Ito naman, ito, napalalunan ko nung meron pang sa T V, yung Alagang, ala, ano, magaling.
Mm. Alagang magaling.
Ito, to, to yun. Yan. Ito, ito yung galing kay Sir, ano, Sir Richie.
Richie.
Pera muna.
Anong land daw nan?
Hindi ko lang alam maalala. Basta binigay ni Sir Richie ito sa akin. Yan, kanya to.
Ah, Richie Alan De Leon.
Yan. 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 Yan, yan.
Gandang ibon.
Tapos, ito, finisher ko ng M S B.
Ayan. Ganda eh, no?
Ang, oo, South.
South yan, Doc?
Ang bloodline niyan, ito. Yun, ang tatay niya. Ah, ano bang, yung brown na yan.
Yung, yung brown na yun, Doc.
Magkakaiba lang ng hen.